Welcome back to my channel mga kaibigan at mga kateknisyan. So ito yung uh, digital audio converter. So bali isa sa naservisan natin ay gumagamit nito at uh, marami pa rin nagtatanong sa atin na dati na rin natin itong uh, na-content. So kung paano i-connect ito, diretso na tayo at panoorin mo lang kaibigan hanggang uh, sa dulo.
So, ang simpleng connection lang nito ay five volts, may five volts siya. Yan. Tsaka dalawang R C A cable. So, tsaka ito yung papunta sa uh, digital out ng T V sa likod. Ito, yung kable. So, may nagtatanong sa atin kung uh, bakit daw minsan mabagal. Bali, ang paliwanag natin doon, uh, maaaring uh, may factory defect yung uh, itong converter na to or yung mismong wifi or yung internet connection. So, yun ang paliwanag natin dyan. So, yun. So, ang gagamitin lang na cable dito o yung R C A cable, ordinary lang. So, kung sa Bluetooth speaker i-connect, merong auxiliary doon. Pwede kayong gumamit ng uh, yung R C A to earphone, yung earphone jack. So, maliit lang kasi ang lalagyan doon pang earphone. So, yan, ipakikita lang natin paano nakakonect at paano gumagana to. So, yan. Salamat sa mga bumisita. Bali, na-content na natin ito mga ano, mahigit isang taon na o magto two years na. So, salamat sa mga bumibisita.
So isang service ito mga kaibigan at pinapa-wiring itong kanilang appliances.
Ano yung T V nila, medyo may tama na screen. Ah, bato daw ito eh. Bato ng bola. So, ayan, five volts supply yan. Ito yung input. Ito yung out. So, dito papasok yung uh, sounds papunta doon sa T V. Galing sa T V. So, dito yung pinaka-out niya. Ayan o, R L. So, ang supply niya ay D C five volts. Compatible siya sa mga uh, charger na cellphone. Ayan. Nakalagay ba sa converter power supply? Yun yung may-ari. Oh. Ayan. <laughs> Ang galanting may-ari. Magpakita ng mukha.
So gagamitan natin to ng uh, R C A jack para i-connect sa amplifier.
Galing to sa amplifier. So, papunta sa out. Ito yung out. Yan.
Ayan.
So itong uh, dalawang uh, R C A cable na red at white, i-connect lang yan natin dito sa amplifier. So wala tayong uh, cameraman kaya yan ang kuha natin. So dito, uh, i-connect lang yan dito sa amplifier. So ayan, bali kung uh, na-connect na sa amplifier at sa flat T V o sa Smart T V. So kung wala pa ring sound, uh, bali pupunta tayo doon sa menu at uh, ipoprogram natin doon sa sound.
Para
So punta lang tayo doon sa sound. So ayan, bali nakakonect na. Dito yan sa may uh, uh, digital output ng uh, Smart T V.
So pagkanain natin, so nakakonect siya dito sa amplifier.
So bali yung narinig natin mga kaibigan, bali sa T V pa lang yon. So wala pa yung uh, sounds doon sa speaker na nanggaling sa amplifier. So tulad ng sabi natin, uh, ipoprogram natin, pupunta tayo doon sa menu. So kung mapapansin nyo na naka uh, platinum na D V D siya, bali dalawa, dalawa kasi yung uh, ginamit natin na pan-testing dito. So pinawiring kasi sa atin ito. At uh, pinatest na rin ng may-ari. Isa sa D V D at isa dito sa audio converter para makakonect dito sa uh, uh, YouTube kung sakaling magbibideo okay sila.
Ito tayo sa sounds.
So punta lang dito sa menu. So hindi ka kasi makakapunta sa uh, menu o hindi mo mapoprogram itong sound kung nandito ka sa apps ng YouTube.
S P D I F mode. Punta tayo rito. P C M, pulse code method.
So kaya pumupunta tayo dito sa audio video, kaya ang lumalabas dito yung uh, player naman. So ayan, ipoprogram lang at uh, uh, isiset mo lang dito sa sound at punta ka lang doon sa S P D I F at ilagay mo lang dito sa P C M o yung tinatawag na pulse code method.
Auto.
So ayan, pag, nas-, pag nakaset na yan, uh, punta ka na lang ulit dito sa uh, home. So sa YouTube na yan. So testingin natin mga kaibigan.
Ayan, kukonek natin. <laughs> Kuha mo nga ako. Tatakbo ba?
Ano maghawak?
Hindi ako. Ako na, kuha mo ako. Yung kamay. Kamay at mukha ko.
Ayan. Okay na.
So, uh, subukan naman natin uh, lagyan ng kanta ulit at uh, try natin kantahan kahit hindi tayo singer. So, saglit lang natin testingin. So, titingnan natin kung uh, kung tama yung uh, sounds, okay lang yung sounds o yung lyrics niya, kung uh, hindi ba siya nahuhuli.
Digital to analog converter. Tayo sa search. Videoke. Ayan.
Each tear that's cried and somehow sees the sunny side, living on the darkest night, she knows where to find the light. Give her rain and she'll find rainbow. Just see the love she's found in me.
Just
Okay na tayo dito mga kaibigan at sana ay nakapagbigay ako ng idea kung paano i-connect itong uh, digital audio converter. Maraming salamat at Happy New Year ulit mga kaibigan.